Ay, putik, may lumingon na. Ay. Yo, what's up YouTube? Oliver Reacts, welcome to my YouTube channel. At yon may panibago po tayong video, ayan, from Indonesia. Itong True Stories POV. ayan. Bago po tayo magsimula, please po pa-subscribe at uh, i-click po yung notification bell para maging update po kayo sa bago kong uploads. Ayun, simulan natin mga boss. Ayun, let's go. Alam mo, Eh, yung po sira yung ano, yung elevator. Ay. Ang ganda ng ano nila, yung pagkuha ng kamera. Uy! Ano yun? Ito putik. Aso. Ah, <laughs> Tagadyo Grabe nakatakot naman dyan oh. No? So, dyan, may ipap, uh, may ano siya, may i-deliver ide dyan sa, sa building na yan. Shopee? h, -h e p Anong tawag yan? Shopee yata yan, dyan. Uh, naman syang building na yan. Okay. Uy! Anong floor siyang pupunta? Nakakapagod niyan. Uy. Ang ganda na ito, ah. Uy. Uy. Taas pa. Uy putik ano yan? Eh. Uy putik nakatingin lang sa labas oh. Sorry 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 sorry. Sorry sorry. Uy. Nagulat ako. Mm. Oh, telingon. Uy. Ay, ay. put. Nay, atay. <laughs> sorry, sorry. Sorry ka, sorry ka, sorry ka. Ah, sorry, sorry ka, daw, sorry daw. Oh, ayaw. Wati ka sa mukha, ha? Mukha. Oh, sige. Ayaw, ay, ay, sunod. O, ay, put. Ay, Oh, my. two, 7th floor. Okay. Ayun delivery. Asal mun delivery. Ayun. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Parcel delivery. Parcel delivery. Ai kutik nanjana nama lo. Graha Eh, oh, oh. eh uh, Kak, ada parcel delivery kak eh? Untuk untuk Kak for apa ini. Kristina. For kay, sabi ya, delivery para ke Christina. Ah, uh, untuk kak Christina eh? Pas For Christina daw. Sa delivery? Para delivery. kak Christina ya, ni? Ay, go. May paminawa -pinaw -pinaw eh. Ya, Gating si Ah, uh, delivery kak? Kak? Pas delivery ni kak? Aduh. Aduh. Kak. Yeah, yeah. Ayun dah yang. Yang may-ari ng bahay Eh, ah, uh, kak. Maaf kak eh. Oh, yeah, ni ada pasal delivery ni. Oh, okay. ah, nak kena sign ni. Ay, putik na wala sa likod. Kak sign sini eh. Oi, na wala, tingnan niyo, na wala. Eh, ma, sorry kak. Oh, okay. Oh. Masih, Masih. Okay. eh, Masih, eh. Okay. Masih. Tu, di. Di, di, di. Ay. Sini, di. Sekejap, di. Eh, eh saya kak. Ha, tahu. Kau nampak dia. Bakit daw? Kenapa bakit daw? Sabi ni. Oh, nampak. Kenapa? Uh. Ha? Ano daw? Ah, so sayo Saya. Gusto uh, gusto daw siya ni ng lalaki, yung multo. Nagkagusto sa kanya. Putik na. Ganda ng paggawa nila dito. Eh, oy nakalimutan kalimutan. Alam mo, COD lah, COD daw. Ay. nakalimutan yung bayad. Tadi tutup pintu kan? Lu bukas. Ah. Serado yang kanina eh. Bukas ya. Assalamualaikum. Kak, mau kak eh. COD lah kak. Lu pun nak minta duit yang ni. Oh, yang bayar je apa. Sana. Assalamualaikum kak. Oh. Kak. Eh. Ay, ini wanya yang perah je nak. Du duit. COD eh. Ay, yang perah duit. Do it COD. Ah, tapo. Balik ka, oi. Ah, oi, yung tinawag. Sobrang ganda ng ano. si boss, tumawag si boss. Ganda ng pagkagawa nila dito. Kahit ano lang, uh, dito. Yung film lang, pero nakakatakot naka din. Ah, boss. Ito, oh, ito, ito, oh, boss. Yung bayad daw. Ang click ni, ang click ni. Sabi ng ano, yung boss niya, huwag kalimutan yung bayad sa parcel delivery, as uh, parcel. Okay, okay, okay. Kotaw, kotaw. Yung bayad daw. Oo. Oh. Oo. Yeah, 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 Lupa. Don't okay, forget. okay, okay, okay. Ayun. Kukunin nyo Ay. yung bayad. Problem, ah. Ayun, may boses, oh. Entah Saya kong kak Maaf kak Ni Kelak duit lah kak COD Tadi lupa kak Kali mutan dah yang delivery, Yang bayar Aduh Eh Tak lah Oi, oi. Ay putik, mai lumingon. Grabe, 'di na takot. Lumingon oh. No? niya nakita siguro. Ay. Ay, tama. Wala. Tawagin mo, tawagin. Uy. atay. At <laughs> Grabe, balik ulit ulitin natin. Inuwala. Eh, <laughs> putik, dalawa. Dalawa na nasa labas yung isa. Ah, nasa hagdanan. Ay, nakakatakot. Ngayon isa na sa loob. Paano na? Paano na yan? Sige, 1, 2, 3, takbo na. Ano yun? Nagdadabog. May... May kalabog sa baba. Uy. Uy. Uy, ano yun? Kakatakot naman itong building na to. Masa na Ay Ay putik, Ang lakas <laughs> Grabe Ang <laughs> oh, lakas Ulitin natin Para Kayo din matakot <laughs> Natakot ako eh Let's go. Yeah. Uh, <laughs> uh, uh, oh. Ah. Oh. Oh. Puting. Ayun yung, yung ano kanina yung uh, diniliberan niya. Nakalimutan yung bayad. Lumabas na rin siya. Ay, ay, ay. Ah, siya puno po. Tadi may sayo, Eh, terima kasih. Terima kasih. Uh, ano? Okay? Ah? Are okay? Okay, okay, okay. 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 Yan ang damit ng mga muslim doon sa Indonesia. Meron din naman sa atin, di ba? Sa Mindanao. <sighs> Wala na. Di ako makatakbon yan. Di ka na makalabas dyan, boy. yung buses akala ko nasa gail, nasa likod ko eh asa na, na wala? Bismillah wala na tapos na ayan wala na mga boss uy sayang bitin ayan mga boss uh, kung gusto nyo mga, mga horror videos ayan puntahan mo natin ang true story FOV ayan from Indonesia. Ayun, subscribe niyo po siya at subscribe din niyo yung channel ko at para makapanood pa kayo ng mga horror videos. ayon maraming salamat po mga boss. ayon dito muna magtatapos ang ating video uh, sa pampanood ng ating horror videos. ayon See you next time mga boss. Thank you very much. Bye-bye. Eyes in the sky, gazing far into the night.